Bukas makikita ko na rin maglaro si Akagi at Uzumi. Kahit bench warmer lang ako, nakakanervyos. Pero bakit kaya may mga reporter na pumunta rito? Practice game lang naman to ah. Kung sa bagay, naiintindihan ko rin ang nararamdaman nila. Malayo ang mararating ng team namin itong taon na ito. At alam ko kung sinong pinunta nila rito. Siguradong isang tao lang. Ang ace player namin na si Sendoh, hindi ba?
Ayun ang Shohoku.
Grabe ang tangkad niya.
Si Rikawa yun ah. Sino naman yung may pulang buhok na yun? Kasali rin ba siya?
<laughs> Talo ka sa akin, Sendoh!
Tumahimik ka! Huwag kang magyayabang dito.
Opo, dito.
Ako nga po pala si Captain Akagi. Nice to meet you, sir.
Binabati kita, Akagi. Matagal nang nagsasanay si Uzumi at naghahanda sa muli niyong paglalaban. Sana makita mo ang resulta ng pagtsatsaga niya.
Ako po si Captain Uzumi ng Ryonan. Nice to meet you, sir. <laughs> Nice to meet you too.
Ah, yung pala si Uzumi.
Ang tangkad! Mas matangkad pa kay Akagi!
Huwag nga kayo maingay dyan! Malaki lang siya, yun lang! Wala na!
Kumusta ka? Tatalunin kita. Yabang.
Sino sa inyo si Sendoh?
Teka muna, bakit mo tinatanong?
Ah, ang yabang mo bakulaw ha! Huwag kang magmalaki porke malaki ka. Kayang-kaya ka ni Akagi!
Anong bakulaw?
Hep, tatalunin kita!
Sa Sakuragi! Huwag ka namang magulo dito!
Kikuichi! Sino ba yan?
Huwag mo huwag mo sasabihin sa kanya kung sino ko. Sikreto natin yun ha.
Alam niyo ba kung nasan si Sendoh?
Kikuichi, nasan nga ba si Sendoh?
Sa totoo lang, di ko rin alam eh. Lagi namang late yun eh.
Di na nagbago.
Nandito na ako.
Sa wakas.
Sorry.
Good morning! Yan ang ace player namin, si Akira Sendoh.
Ha? Si Sendoh? <laughs> Ang yabang mo rin naman. Pa-dramatic entrance ka pa. Talo ka rin naman.
Gunggong kang bata ka, late ka na naman! Ano na naman ang pinagagagawa mo at na-late ka, Sendoh?
Sorry na, coach. Nakatulog eh.
Sendoh!
Thank you.
Nakakawalang ganang pagalitan ng batang ito.
Sendoh, wala ka ng oras para mag-warm up. Buong game maglalaro ka.
Okay lang. Huwag kang mag-alala, Captain. Nag-jogging naman ako eh.
Okay, laro na.
Okay kayo, ano pa bang hinihintay nyo?
Ah, wala po.
Tayo na!
Ako ang secret weapon namin. Sendo, ako ang tatalo sa'yo.
Puro siya kayabangan.
Sakuragi!
Ano ba yan?
Sabi mo yan, ha?
Oh? Jump ball!
Ayos! Nag-umpisa na! Ayos! Nakuha natin!
Pantay lang ang labanan sa jump ball. Mas mataas tumalon si Captain ng isang taon.
Laban na! Shohoku!
Aba! Matindi ang fighting spirit ni Bakulaw ah! Baliwala yan! Tatalunin kita mamaya!
Tumigil ka! Puro ka lang salita!
Yabang mo! Bangko ka naman!
Tama sila! Ganado si Captain ngayon!
Ha?
Yasuda!
Puwersa! Nice steal!
Ah, ang bilis!
Hmm, mahina pa rin ang mga gwardiya ng Shohoku. Nasa kanila man si Rukawa, freshman pa lang yun. Parang hindi isang team ang kalaban namin, parang si Akagi lang. <laughs> Pasensya ka na lang, Mister Anzai, pero kami ang mananalo ngayon. Tapos diretso sa national tournament.
Uy, Tatang, bakit hindi mo pa ako palaruin? Para naman makabawi tayo. Sendo!
Ha! Nice one!
Ay, nakascore na sila. Oo, ang galing nila, no? Napansin niyo, nung hawak na ng number seven yung bola, naghihiyawan na yung mga tao. Ang lakas na dating ng player na yon. Sino ba siya? Siya si Akira Sendo, ang ace player ng Ryonan High. Nung isang taon, naglaban ng Shohoku at ang Ryonan. Freshman pa lang si Sendo noon, pero tinalo niya kami. Sabi ng kuya ko, doon lang siya nakakita ng player na ganong kataas ang kalibre. Kung pati ang kapatid mo ay napabilib niya, siguro nga magaling siyang maglaro.
Okay, bumawi tayo!
Si Rukawa ang nagbabantay kay Sendo. First year lang siya pero starting member na. Mukhang may ibubuga. I-check ko yan.
Laban, Akagi!
Wow! Si Akagi at Uzumi! Labanan ng dalawang naglalaki ang captain! Ang dami kong kailangan panoorin sa larong ito!
Kaguro!
O, ano pang hinihintay mo? Ano yan?
Kunin niyo yung bola!
Oh, si Rukawa!
Ang galing!
Gori!
Pangatlong palpal na yun ah! Nice block, Captain!
Good. Usumi. Ngayon alam mo na, Akagi. Talunin natin sila! Tambakan natin sila!
Ano, Tatang? Nagrabyado na tayo. Kailangan na maglaro ang secret weapon. Ha? Sa wakas, maglalaro na rin secret weapon. Rukawa, upo ka na!
Ano bang natatalo pinagsasasabi mo? Dadalawang minuto pa lang ang lumilipas mula na magsimula laro. Pwede ba umupo ka na? Ah!
Pwede ba? Bitiwan niyo na ako. Maglalaro na ako, sabi. Mga ungas! Huwag kayo magpapatalo sa bakulang na yan. Lumaban kayo!
<laughs> Mukhang nanggugulo na naman si Hanamichi. Akala mo naman makakatulong siya sa team nila kung palalaruin siya.
Oo nga, hindi naman niya kakayanin yung number four na Ryonan.
Wala tayong magagawa, ganyan talaga siya. Hindi yan uupo na lang at manonood na matalo sila. Kung hindi palalaruin yan, manggugulo yan, sigurado.
Ayan, high blood na siya!
Sakuragi?
Sige, galingan nyo, Ryonan!
Makakatalo sa Ryonan!
Sendo! Galingan mo!
Defense! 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 Defense!
Hindi ako makapaniwala na hindi siya malusta ni Rukawa at Captain Akagi. Tapos ang bibilis pa nilang kumilos. Malakas pala ang Ryonan.
Yasuda! Bilisan mo! Pasa mo yung bola! Bilisan mo! Wala na. Natatakot na si Yasuda sa depensa ni Usumi. Basta nasindak na siya, sira na ang laro niya.
Ano ba, Tatang? Oras na para gamitin mo secret weapon mo. Ano ba?
Umupo ka nga! Huwag kang mag-alala. Meron pa tayong alas sa basketball court. Medyo antukin nga lang. Pero magaling siya.
Akin na.
Shirokawa, bantayan niyo! Balak niya habulin ang captain natin!
Hindi mo ako kaya!
Ha? Ha?
Okay, let's go!
Sendo!
Mayabang.
Rukawa! Pigilan mo siya!
Aba, mabilis din pala Rukawang yun ah.
Oo, ang bilis! Pareho silang mabilis!
Isushoot niya!
Hindi pwede. Ha? Oh!
Wow! Paano siya nakapasa ng ganun? Balang araw magagawa ko rin yun. Ang galing talaga ng play na yun!
Okay, palawakin natin ang lamang natin sa kanila.
Ah!
Naku, mukhang nagwawala na sila.
Yes, sige, tapakan nyo! Yan, kaya-kaya niyan! Sige! Kaya naman nyo!
Mabuti naman at determinado ang team namin. Kahit hindi captain si Sendoh, malaking bagay ang paglalaro niya para sa team. Basta magkasama silang dalawa ni Uzumi, hindi papalya ang team. Malaki ang pag-asa namin. Makinig kayo! Gusto ko bago matapos ang first half, thirty points ang lamang natin!
Oh!
Hmm? Bakit mo ginawa yon? How dare you! Referee! Referee!
Technical foul, Sakuragi!
Ano ba yung pinagkagagawa mo? Balik sa upuan!
Ayos! Score na naman!
Score na naman!
Ah! Ang galing niya, ano, coach? Sikat na siya ngayon!
<laughs> Pagdating ng summer, sa National Games mo na maririnig ang ganyang klaseng hiyawan. At hindi na Shohoku ang magiging kalaban natin, kundi mga mas magaling.
Ah. Kahit yung mga hindi siya kakilala, naghihiyawan na para sa kanya. Sa lagay na yan, hindi pa siya umi-score, puro assist pa lang. Mapapapanood ka talaga kapag siya ang naglalaro. Hindi pangkaraniwan ang kanyang abilidad na maglaro. Siya ang idol ko.
Grabe ang mga yan. Akala mo totoong laro eh.
Oo, sana hindi demoralisado ang team natin.
Teka sandali! Saan ka pupunta Hanamichi Sakuragi?
Wala! Bibigyan ko lang sila nito para manahimik sila.
Tumigil ka nga! Baka mabigyan na naman tayo ng technical foul niyan eh!
Hoy, kayo dyan! Bakit hindi kayo nag-cheer para sa Shohoku, ha? Puro kayo mga walang silbi!
Sinabi nang maupo ka na eh!
Huh?
Three-point shot, sana pumasok! Ay, sayang!
Akin to! Ikigami!
Sendo! Fast break na naman!
Oh?
Ipapasok mo sa number five.
Okay!
Ang galing! Nagkunwari siya mag-a-assist pass pero siya na mismo ang dumakdak ng bola. Yan ang tinatawag na high-level play!
Good! Panalo na tayo.
Subalit, lingid sa kaalaman ni Taoka, ang kamanghamanghang laro ni Sendoh ang nagsilbing mitsa para sumabog ang dalawang mainit na manlalaro ng Shohoku.